Magandang araw, maligayang pagdating. Paki-enjoy ang nilalaman, mag-subscribe at i-on ang notifications. Huminga ng malalim si Rebecca Moore bago magsalita, ngunit walang bahid ng pag-aalinlangan sa kanyang mga mata. Ang restauran kung saan sila nakaupo ni Michael ay puno ng mga alaala, mga nakaraang kaarawan, maliliit na selebrasyon, mga ordinaryong usapan na sa paglipas ng mga taon ay bumuo ng isang pamilyar na ritual. Para kay Michael, isa lamang itong gabi ng pagdiriwang. Para kay Rebecca, ito na ang sandali para bigkasin ang isang bagay na matagal nang nabubuo sa kanyang kalooban. Inayos niya ang kanyang napkin sa kanyang kandungan, tumingin ng diretso sa kanyang asawa, at sa isang kahinahunan na salungat sa bigat ng kanyang sasabihin, tinanong niya kung naaalala pa nito ang pangakong binitiwan nito ilang buwan na ang nakalipas. Si Michael, relax at walang kamalay-malay, ay sumagot ng hindi nalalaman ang parating. Sabi niya, "Oo, maaari siyang humiling ng kahit ano." Huminto si Rebecca, tila nagbibigay diin sa sandali, nagkrus ng mga braso, at buong paninindigang sinabi, "Nangako ka ng kahit ano, tandaan mo. Pinag-isipan ko itong mabuti, at nakapagdesisyon na ako." Nakangiti pa rin si Michael, nagtataka, hanggang sa binitiwan ni Rebecca ang mga salitang humiwa sa hangin na parang patalim. Humingi siya ng isang gabi kasama si Jordan Blake, isang manlalaro ng NBA na naging kaklase niya noong high school. Hindi niya ito sinabi ng pabiro o itinago sa likod ng isang pantasya. Inilatag niya ang mungkahi sa mesa na para bang isang simpleng bagay lamang, isang lehitimong regalo sa kaarawan. Ipinaliwanag niya na nagkita sila ng hindi sinasadya sa grocery, na umamin daw ito na may nararamdaman pa rin para sa kanya, at tahimik na itinago ang pagtinging iyon sa loob ng maraming taon. Sinabi niyang nilinaw niyang kasal na siya, ngunit nagpumilit daw ito para sa isang gabi lamang. Iginiit niya na para sa kanya ito ay para lamang isara ang isang kabanata, isang bahagi ng nakaraan na kailangan niyang ayusin upang makasulong. Tahimik na nakinig si Michael sa bawat salita. Ang una niyang reaksyon ay hindi galit, kundi pagkabigla. Nakaharap siya sa isang eksenang hindi niya kailanman inakalaing mararanasan. Ang sinasabi ni Rebecca ay winasak ang mga taon ng kanilang pinagsamahan at ginawang isang panig na lamang ang tiwalang kanilang binuo. Hindi ito isang lihim na aksidenteng nabunyag.
Ito ay isang kahilingang sinabi ng harapan, ng mahinahon, na para bang isang bagay na maaaring pag-usapan. Napagtanto niya na para kay Rebecca, ang kanilang pagsasama ay sapat na matatag upang kayanin ang lahat, kahit isang kapritsyo na ganito kalaki. Nagpatuloy si Rebecca sa pagpapaliwanag na hindi nito babaguhin ang kung anong mayroon sila, na si Michael ay isang lalaking sigurado, maaasahan, at predictable. At iyon mismo ang dahilan kung bakit sigurado siyang maiintindihan nito. Gumamit siya ng mga salitang sa pandinig niya ay mga katwiran, ngunit para kay Michael, ang mga ito ay parang mga suntok. Ang pinakamabigat ay hindi ang mismong kahilingan, kundi ang paraan ng kanyang pagsasalita, may sinadyang lamig, na para bang napagdesisyunan na niyang walang makakapagpabago sa kanyang isip. Pagkatapos, itinulak ni Rebecca ang kanyang upuan at tumayo. Sinabing na-schedule na niya ang pagkikita sa gabing iyon mismo. Dahil may karapatan siyang humiling para sa kanyang kaarawan, nagpasya siyang gamitin ito agad-agad. Nang hindi binibigyan si Michael ng pagkakataong mag-react, isinukbit niya ang kanyang bag sa balikat at lumabas ng restaurant na may kahinahunan ng isang taong papunta sa isang ordinaryong appointment. Naiwan si Michael na tulala, nakatitig sa kanyang baso ng alak na hindi pa ubos at sa mga pagkaing hindi nagalaw na ngayon ay wala ng kahulugan. Ang kanyang pag-alis ay hindi lamang katapusan ng isang hapunan. Ito ang tahimik na pagguho ng mga taon ng kasaysayang inakala nilang matatag. Habang lumilipas ang mga minuto, sinubukan niyang iproseso ang nangyari. Bawat alaala ng kanilang relasyon ay tila nagpapatong-patong sa kasalukuyan, lumilikha ng isang magulong collage ng mga kilos, pangako, at mga nakasanayan. Ang imahe ni Rebecca na tumatawa kasama niya sa ibang mga espesyal na okasyon ay sumasalungat ngayon sa itsura niya habang naglalakad palayo upang makipagkita sa ibang lalaki. Higit pa ito sa pagtataksil. Isa itong mensahe tungkol sa kung sino siya at kung ano ang tingin niya sa kanilang pagsasama. Naramdaman ni Michael na nakatayo siya sa isang punto kung saan wala nang balikan. Sa sandaling iyon, naunawaan niyang tapos na ang buhay na kanyang nakilala. Napagtanto niyang anumang padalos-dalos na reaksyon ay magpapakain lamang sa isang siklo na ayaw na niyang maging bahagi pa. Nanatili siyang tahimik, ngunit ang katahimikang iyon ay hindi pagtanggap.
Ito ay isang desisyon. Isang mabagal ngunit tiyak na pagpili na hinding-hindi na siya magiging pareho muli. At habang nililigpit ng mga waiter ang mga plato at baso sa paligid niya, tahimik niyang sinimulang planuhin ang mga unang hakbang sa isang landas na hindi pa niya alam, ngunit sa unang pagkakataon sa mahabang panahon, ito ay magiging sa kanya lamang. Ang sandaling iyon ay hindi lamang simula ng isang hiwalayan. Ito ay isang iglap kung saan hinarap ni Michael ang hubad na katotohanan tungkol sa kanyang pagsasama. Isang katotohanang hindi lumitaw sa mga away, argumento o krisis, kundi sa mahinahong paghahatid ng isang kahilingan na para bang walang kabuluhan. Ang kaarawang iyon, na dapat sana'y nagmarka ng isa pang taon nilang magkasama, ay naging panimulang punto ng isang ibang kwento. Hindi isang kwentong isinalaysay ng dalawa, kundi ang kwento ng tahimik na pagbabago ng isang lalaki matapos biglaang mapagtanto na ang kanyang papel sa kanilang pagsasama ay naging isang detalye na lamang. Umuwi si Michael ng tahimik, na para bang ang sarili niyang katawan ay pinatahimik ang mundo, upang marinig lamang niya ang kanyang paghinga. Hindi pa buo ang kanyang mga iniisip, ngunit ang desisyon ay nabuo na sa loob niya. Binuksan niya ang pinto, dumaan sa sala at dumiretso sa kwarto. Hindi na niya kailangang mag-isip ng matagal. Para bang alam na niya ang gagawin. Kinuha niya ang isang katamtamang laking maleta mula sa aparador, ang parehong maleta na ginamit niya sa mga business trip noon, at sinimulang ilagay lamang ang mga mahahalagang gamit. Dalawang pares ng pantalon, ilang t-shirt, isang jacket, kanyang mga dokumento, laptop, at sa huli, ang kanyang architectural photography gear. Ang kagamitan na matagal na niyang itinago mula nang sabihin ni Rebecca na isa lamang itong pag-aaksaya ng oras. Habang inilalagay niya ang kamera sa lalagyan nito, naramdaman niya ang isang bagay na tila kalayaan sa unang pagkakataon sa loob ng maraming taon. Pumunta siya sa opisina, binuksan ang kanilang joint bank account, at inilipat ang lahat ng pera sa isang personal na account na matagal na niyang pag-aari ngunit bihirang gamitin. Nag-login siya sa social media, binura ang mga lumang post, pinalitan ang mga password, inalis ang mga litrato nilang magkasama, at binura ang kanilang mga bakas sa digital na mundo. Malamig ang proseso, ngunit hindi walang puso. Bawat pag-click ay may kahulugan, isang kinakailangang pagputol.
Sa loob ng wala pang 2 oras, ang kanyang buhay online ay hindi na karugtong ng kanilang pagsasama. Naglakad siya sa bahay, tinitingnan kung ano pa ang kailangan niyang dalhin. Binalewala niya ang mga sentimental na bagay, mga regalo, mga naka-frame na litrato, mga librong pinagsaluhan. Anumang kumakatawan sa tayo na kanilang binuo ay naiwan. Iyon ay pag-aari ng isang bersyon ng kanyang sarili na nagtapos na doon. Kinuha niya ang kanyang mga susi ng kotse, nilock ang pinto, at nang hindi nagiiwan ng sulat, lumakad siya palabas na may parehong paninindigan na ipinakita ni Rebecca kanina. Ngunit ang kanyang patutunguhan ay hindi isang padalos-dalos na pakikipagtagpo. Ito ay isang panibagong simula. Nagmaneho siya ng maraming oras hanggang sa makatawid siya ng state line. Huminto siya para magpagas, kumain ng mabilis, at nagpatuloy sa pagmamaneho hanggang sa makarating sa Denver. Ito ay isang lungsod na laging nakaakit sa kanya, lalo na nang makatanggap siya ng isang job offer doon. Ilang buwan na ang nakalipas, isang alok na tinanggihan niya para lamang mapanatili ang katatagan na pinahahalagahan ni Rebecca. Ngayon, ang alok na iyon ang perpektong daan palabas sa isang buhay na wala nang saysay na subukang ayusin pa. Kinontak niya ang taong namamahala sa photography studio kung saan siya inalok ng posisyon at nang walang gaanong kahirap-hirap nakumpirmang bukas pa rin ang pwesto. Kinabukasan, mayroon na siyang matutuluyan at isang panandaliang plano. Samantala, umuwi si Rebecca sa madaling araw, dahan-dahang hinubad ang kanyang sapatos sa pinto upang hindi makagawa ng ingay. Tinawag niya ang pangalan ni Michael ng dalawang beses. Walang sagot. Kakaiba ang katahimikan. Pumunta siya sa kwarto at nakitang maayos pa rin ang kama tulad ng iniwan nila. Binuksan niya ang aparador at napansin na may mga damit na nawawala. Tiningnan niya ang banyo, ang opisina, at sa wakas ay napagtanto na may mali talaga. Kinuha niya ang kanyang telepono at nagpadala ng mabilis na mensahe. "Nasa bahay na ako. Nasaan ka?" Naghintay siya ng ilang minuto. Wala. Sinubukan niyang tumawag. Diretso sa voicemail. Nagpadala siya ng isa pang mensahe. "Michael, please sagutin mo." Habang bumibilis ang tibok ng kanyang puso at unti-unting lumalaki ang kaba, nagsulat siyang muli. "Alam kong kakaiba ang nangyari kagabi, pero kailangan mong pakinggan ako. Oo, nakipagkita ako kay Jordan, pero nag-dinner lang kami. Nag-usap.
Walang nangyari, maniwala ka. Akala ko kasama sa pwede kang humiling ng kahit ano ang ganito. Nagkamali ako ng pagkakaintindi. Akala ko maiintindihan mo. Patawarin mo ako. Umuwi ka na. Mag-usap tayo. Pagkatapos ipadala, tinitigan niya ang screen, naghihintay sa dalawang asul na checkmark na lumitaw, ngunit hindi ito nangyari. Lumipas ang mga oras at nanatiling tahimik ang kanyang telepono. Walang sagot. Walang read receipt. Kinabukasan, nagising si Rebecca na may mabibigat na mata at tinawagan ang mga malalapit na kaibigan ni Michael. Iisa ang sagot nila. Walang nakakaalam kung nasaan siya. Tinawagan niya ang kanyang ina, kapatid, mga dating katrabaho. Walang lead. Tiningnan niya ang social media, mga email, ang bank account. Walang laman. Doon siya tinamaan. Wala na si Michael. Hindi para magpalamig, hindi para magpahinga. Basta na lang siyang naglaho sa buhay niya. Walang sigawan, walang argumento, walang anumang puwang na naiwan. Ang kanyang parusa ay katahimikan at pagkawala. Pagdating ni Michael sa bagong lungsod, umupa siya ng isang maliit ngunit sapat na apartment. Walang luho, ngunit sapat para magsimula muli. Ang espasyo ay walang mga alaala, walang mga hindi gustong bagay. Ito ay neutral, halos walang laman, at iyon mismo ang kailangan niya. Sa mga unang araw, ibinuhos niya ang kanyang sarili sa trabaho. Hindi malaki ang studio, ngunit nag-aalok ito ng kalayaan sa paglikha at mabilis niyang napatunayan ang kanyang talento. Nagsimula siya sa maliliit na proyekto, mga litrato ng mga gusali, mga urban renewal project, at mga interior para sa mga lokal na architecture magazine. Hindi nagtagal, napansin ang kanyang technical na mata at pagiging sensitibo. Ang kanyang mga kuha ay may lalim, proporsyon, at isang estetikang naiiba sa karaniwan. Habang lumalaki ang kanyang kumpiyansa sa bawat natatapos na trabaho, sinimulan ni Michael na bumuo ng sarili niyang mga proyekto. Umalis siya sa studio. Inilunsad ang sarili niyang negosyo, ang Skyline Architectural Photography, at nagsimulang direktang makipag-ugnayan sa mga kliyente.
Namuhunan siya sa isang portfolio website, professional na social media, at isang malinaw na visual identity. Lumikha siya ng isang katalogo ng mga makasaysayan at modernong gusali, kinukuhanan ng mga hindi pangkaraniwang anggulo at mga detalyeng hindi nakikita ng mga nagmamadaling mata. Hindi aksidente ang pangalan ng kumpanya. Ito ay tungkol sa pagtingin sa itaas, sa abot tanaw, sa kung ano ang darating pagkatapos ng pagbagsak. Habang umuunlad ang kanyang karera, muli niyang natagpuan ang sarili na matagal na niyang kinalimutan. Bumalik siya sa mga gallery opening, sumali sa mga kompetisyon, at naimbitahang magsulat ng mga artikulo para sa mga magazine sa industriya. Sa bawat maliit na tagumpay, mas nabubuo ang kanyang pagkatao. Sa unang pagkakataon sa mahabang panahon, walang sumusubok na putulin ang kanyang mga pangarap o kwestiyonin ang kanyang mga nais. Ang pagkawala ni Rebecca ay hindi na isang kawalan. Ito ay espasyo para lumago. Ang sakit mula sa gabing iyon ay naroon pa rin, ngunit hindi na nito sinasakop ang lahat. Naging bahagi na ito ng isang proseso. Naunawaan na ngayon ni Michael na napagkamalan niyang katatagan ang pananatili sa isang lugar at ang komportableng pamumuhay dahil sa takot na hindi makapagbigay lugod sa iba ay naglayo lamang sa kanya sa kanyang sarili. Ang pananahimik ni Rebecca matapos ang kanyang pag-alis ay hindi na ikinagulat ni Michael. Alam niyang para sa kanya, si Michael ay palaging ang lalaking walang gagawin, na tahimik na tatanggapin ang lahat. Ngunit heto ang patunay na hindi. Humingi si Rebecca ng isang gabi kasama ang ibang lalaki. Binago ni Michael ang kanyang buong buhay at ginawa niya ito ng hindi nagtataas ng boses. Lumipas ang mga araw at patuloy na naghahanap ng sagot si Rebecca. Tinawagan niya ulit ang ina ni Michael. Sa pagkakataong ito, tuyo ang boses sa kabilang linya, hindi tulad ng dati nilang pag-uusap. Walang pag-aalinlangan. Sinabi ng kanyang biyenan na alam niya ang lahat ng nangyari, na sinabi sa kanya ni Michael ang lahat, at higit sa lahat, nilinaw nitong ayaw na niyang hanapin pa. Hiniling niyang respetuhin mo ang kanyang desisyon at huwag na siyang subukang hanapin. Kailangan niya ito. Ang mga salitang iyon ay parang isang huling dagok. Sinubukan ni Rebecca na mangatwiran, iginiit na walang pagtataksil, na isa lamang itong hindi pagkakaunawaan, ngunit simpleng inulit ng ina nito. Alam niya kung ano ang nangyari, at sapat na iyon. Lumipas ang mga linggo. Ang katahimikan ay naging karaniwan hanggang isang araw, isang sobre ang dumating sa koreo na may pangalan ng isang law firm bilang nagpadala.
Sa loob, nakita niya ang mga papeles ng diborsyo. Lahat ay pirmado na niya, may mga petsa, sugnay, at mga tuntuning malinaw na nakasaad. Walang sulat, walang paliwanag, walang puwang para sa negosasyon. Naupo siya sa sala na may mga dokumento sa kanyang kandungan, mga matang puno ng luha, nasaktang pride, at pagsisising hindi na kayang baguhin ang anuman. Tahimik siyang umiyak, hindi lang para sa pagtatapos ng kanilang pagsasama, kundi dahil sa pag-aakalang palagi siyang magkakaroon ng panahon para ayusin ang kanyang sinira. Doon niya naunawaan na ang ilang mga desisyon ay nagkakahalaga ng higit pa sa ating inaakala at ang ilang mga pag-alis ay hindi nagpapahiwatig kung kailan sila nagiging paalam. 3 taon na ang lumipas mula ng gabing iyon sa restauran. Ngunit ang alaala ay madalas pa ring bumibisita kay Rebecca. Sinubukan niyang magpatuloy, nagkunwari sa ilang tao na maayos ang lahat at iniwasang sabihin sa iba ang totoong nangyari. Hindi niya kailanman ikinuwento ang buong istorya. Ang sinasabi niya ay nag-iiba depende sa kung sino ang kasama niya, ngunit sa kaibuturan may isang butas na hindi mapunan ng anuman. Wala na siyang narinig mula kay Michael hanggang isang Biyernes ng umaga nang tumawag ang isang kaibigan para sabihing nakita niya ang pangalan nito sa isang artikulo sa isang architecture website. Si Michael Moore, tagapagtatag ng Skyline Architectural Photography, ang pangunahing tagapagsalita sa isang international conference sa Atlanta. Ipinakita sa larawan ang isang lalaking kalmado, may maayos na balbas, pigil na ngiti, at mga matang tila muling natagpuan ang direksyon. Binasa ni Rebecca ang artikulo ng tahimik, naninikip ang dibdib, na para bang nakatanggap siya ng mensahe mula sa isang taong namatay na, at sa isang paraan, totoo nga. Bumili siya ng tiket para sa kumperensya, maaga siyang dumating, naupo sa gitnang hanay, at hindi mapakali ang kanyang mga kamay. Nang umakyat si Michael sa entablado, nanigas ang kanyang katawan. Iba na ang itsura niya. Pareho pa rin ang kanyang boses, ngunit nagbago na ang kanyang presensya. May isang lakas sa kanya na wala dati. Sa kanyang talumpati, pinag-usapan niya ang kanyang propesyonal na paglalakbay, mga pagkabigo, at mga bagong simula. Ibinahagi niya kung paano niya muling natuklasan ang kanyang pagmamahal sa photography matapos mawala ang lahat ng inakala niyang matatag. Nang hindi nagbabanggit ng pangalan, sinabi niyang pinagtaksilan siya ng isang taong akala niya ay kilala niya at ang pagkasirang iyon ang nagtulak sa kanya sa pinakamagandang yugto ng kanyang buhay.
Nagsalita siya tungkol sa muling pagbangon, pagkakakilanlan, at kung paanong ang sakit, kapag ginamit ng tama, ay maaaring maging pinakamalaking lakas ng isang tao. Binigyan siya ng standing ovation ng mga manonood. Nanatiling nakaupo si Rebecca, tuyo ang lalamunan, maputla ang muka, nakaharap sa isang lalaking hindi nakabilang sa kanyang kwento. Nang matapos ang talumpati, dahan-dahan siyang bumaba sa lobby. Gusto niyang kausapin ito, sabihin ang isang bagay, kahit hindi siya sigurado kung ano. Ngunit bago pa siya makalapit, nakita niya si Michael na lumitaw mula sa kabilang dulo ng silid. Nakangiti siya, nakikipag-usap sa dalawang organizer ng event. Sa tabi niya ay isang babae na nakasuot ng isang light-colored na damit na may mainit na tingin. Si Olivia. Ipinakilala siya ni Michael sa kanyang mga kasamahan bilang kanyang fiancé at nabanggit na kasosyo rin niya ito sa ilang mga proyekto. Nagpalitan sila ng tingin na parang mga taong nagbabahagi ng isang magandang sikreto. Natigilan si Rebecca. Nanatili siyang nakatayo, hindi gumagalaw, pinapanood ang lahat. Nang magtama ang kanilang mga mata, bahagya siyang tinanguan ni Michael at binigyan ng isang magalang na ngiti. Isang kilos na hindi nagsasabing kamusta o namiss kita. Pormal ito na para bang isa lamang siyang malayong kakilala na halos hindi na niya matandaan. Pagkatapos ay tumalikod ito at bumalik sa kanyang pakikipag-usap. Naglakad palayo kasama si Olivia sa ibang direksyon na para bang hindi siya kailanman naging konektado sa babaeng nanonood sa kanya mula sa malayo. Sa sandaling iyon, naunawaan ni Rebecca na ang lalaking winasak niya sa isang pangungusap ay hinding-hindi na babalik, na si Michael, ang tahimik, sensitibong handang lunukin ang sakit para mapanatili ang kapayapaan, ay nailibing na noong gabing iyon ng kanyang kaarawan. Ang natira ay isang malaya, kontento at malayong lalaki. At siya, na naniwalang makokontrol niya ang pinsala, ay nanonood na lamang mula sa labas ng buhay na sanay sa kanya. Walang paghihiganti sa pamamagitan ng iskandalo, walang madramang komprontasyon. Ang pinakamalaking tugon ni Michael ay ang maglaho, umunlad, muling bumangon, at magpakita rito, sa harap ng lahat, bilang isang bagong bersyon ng kanyang sarili, buo, masaya, at hindi na maaabot.
At doon sa gitna ng maraming tao, hinarap ni Rebecca ang kanyang pinakamatinding parusa, napagtantong ang ilang mga pagpili ay hindi na mababawi, at ang ilang mga pinto, kapag nagsara, ay hindi na muling magbubukas. Ilang buwan matapos ang kumperensya sa Atlanta, habang nag scroll sa social media, natisod ni Rebecca ang isang balitang kumakalat sa lahat ng sports outlet at gossip site. Si Jordan Blake, ang sikat na manlalaro ng NBA, ay nalantad sa isang kolektibong akusasyon na kinasasangkutan ng hindi naaangkop na pag-uugali sa maraming kababaihan. Nagsimula ang iskandalo nang ibunyag ng isang dating empleyado ng koponan na sadyang ginamit ni Jordan ang kanyang katanyagan at impluwensya upang targetin ang mga babaeng mayroon ng karelasyon, isang uri ng fetish para sa mga extramarital affair. Lumakas ang mga alegasyon nang mas maraming babae ang lumantad na may parehong mga kwento, mga mapilit na panunuyo, abusadong mensahe, at mga pagkikitang inayos sa ilalim ng maling dahilan. Naging international ang kaso na may mga testimonya mula sa iba't ibang estado at maging sa ibang bansa. Agad ang naging epekto. Sinuspinde si Jordan sa koponan at ilang araw pagkatapos, opisyal na tinanggal sa organisasyon. Inatrasan siya ng mga sponsor, binura ng mga brand ang kanyang pangalan sa mga kampanya at kinansela ang mga multimilyong dolyar na kontrata. Ang tila hindi matitinag na karera ay gumuho sa loob lamang ng ilang araw. Muling lumitaw ang mga lumang video na nagpapakita ng mga hindi naaangkop na komento mula sa mga nakaraang panayam at mga ugaling dating pinalalampas, ngunit ngayon ay tinitingnan na sa ibang liwanag. Ang parehong mga taong dating nagbubunyi sa kanya sa court ay humihingi na ngayon ng hustisya. At ang pangalan ni Jordan Blake ay naging kasingkahulugan ng iskandalo at pag-abuso sa kapangyarihan. Bumagsak ang idolo at ang kanyang pagbagsak ay pampubliko, maingay at pinal. Binasa ni Rebecca ang bawat linya ng mga ulat na may buhol sa kanyang dibdib. Ang mga larawan, screenshot at testimonya ay tila winasak ang pantasyang siya mismo ang nag-alaga ilang taon na ang nakalipas. Nakaupo sa kanyang mesa sa kusina, hawak ang telepono, naramdaman niya ang isang halo ng hiya, pagkakasala at pagkabigla. Tinitigan niya ang screen ng tahimik at sa unang pagkakataon, binitiwan niya ng malakas ang tanong na matagal na niyang pinipigilan. "Ano ang ginawa ko sa buhay ko?"
Huli na ang lahat para bumalik, at ang natitira na lamang ay ang mabuhay na may kaalamang sa pagpapalit niya ng katatagan para sa isang kapusukan na wala sa kanya ang lahat. Salamat sa panonood ng video. Kung nagustuhan mo ito, huwag kalimutang mag-subscribe sa channel at i-on ang notifications para hindi mo mapalampas ang anumang update. Hanggang sa muli.